Abi Mendoza.
Magandang araw po, Ate Abby. Ako nga po pala si Teresa. Dati po akong madre ng halos 10 taon. 30 anyos na po ako ngayon at kasalukuyan nagtuturo bilang teacher sa isang Catholic school sa Cavite. Kakaalis ko lang po ng kumbento noong taong 2018. Kaya sariwa pa ang mga kababalaghang naranasan ko nung ako'y madre pa. 15 anyos pa lang ako noon nung makagraduate ng high school. At halos ilang linggo lang mula nung makagraduate ako, ay pumasok agad ako ng kumbento para makapag-aral at maging madre na din po. Alam ko pong calling ko na po yun kasi halos nakakagawian ko ng mamalagi sa simbahan nung ako'y high school pa lamang. Sa bayan ng Lavezares, Northern Samar na kumbento, kami nanuluyan. Sa una, naninibago talaga ako dahil maraming bawal gawin na bago lang din sa akin. At isang linggo pa lang ako noon sa kumbento, pero marami na akong kababalaghan na nararanasan. Isang gabi, habang kami ay sabay-sabay na nagdarasal ng mga madre, ay nakita ko ang aking kasama na si Joanna. Tahimik lang ito at nanlilisik ang mga mata. Tinanong ko ito kung okay lang siya pero hindi ito sumasagot. Kaya ibinaling ko na lang din sa pagdarasal ang aking atensyon. Kaso, maya-maya lang ay may naririnig na akong nagsasalita ng mabilis at pabulong. Tiningnan ko ulit si Joanna at nanlaki ang aking mga mata na makita siya na parang sinasaniban. Agad-agad kong kinuha ang atensyon ng ibang madre dahil tila may kakaibang ginagawa ang isa naming kasama. Pagkalingon ng ibang madre, ay biglang tumayo si Joanna at mabilis itong nagsalita ng Latin. Agad-agad namang hinawakan ng mga madre ang magkabilang kamay nito. Nagsisigaw ito habang nagpupumiglas dahil dinadasalan siya ng mga madre. Pero kahit dinadasalan ito, ay tila walang epekto sa sumapi kay Joanna.
Hanggang sa tinawag nila si Father na expert sa exorcism. At hinila lang nito ang daliri sa paa ni Joanna at natauhan na ito. Tila hindi naman alam ni Joanna kung ano ang mga nangyari sa kanya noong mga sandaling iyon. Ang tanging alam lang niya ay nauuhaw siya at siya ay hapong-hapo. Hindi lang sanib, pagpapakita ng mga multo ang aking nararanasan, kundi naranasan ko din makausap ang mga espiritong sumakabilang buhay na. Marami pa akong naranasan sa loob ng kumbento. Naranasan ko din habang ako ay natutulog, ay lumulutang na pala ang aking hinihigaan. Tila mapaglaro talaga ang mga kampo ng demonyo. Walang pinipiling lugar, kahit na ito'y tahanan pa ng Diyos. At lalong-lalo na sa kumbento.